Alam nyo ba mga boss, meron na naman kami nadiskubre na pangmalakasan na kainan na kahit simple lang ang kanilang pwesto, eh pang restaurant quality ang mga pagkain nila dito. Tulad na lamang nitong kanilang chicksilog, tapsilog, sisigsilog, lomi, garlic chicken, honey glaze, buffalo, butter chicken, at meron din pala sila dito ang paborito nating pansit cabagan super special. Ayun nga biyeros, nag-ikot-ikot kami dito sa Tumauini, Isabela at napadpad kami dito sa Triple A na matatagpuan lang sa Purok singko, De Alban Street, Barangay tres, Tumauini, Isabela. At nagbubukas nga daw sila dito from seven thirty A M to seven P M at bukas sila from Monday to Saturday. Kung pagagandahan ng pwesto, eh hindi sila makikipagsabayan sa mga naggagandahang restaurant dito sa Tumauini. Pero pagdating daw sa lasa, eh talaga namang panalong panalo sila. Pero kahit papaano, malinis at maaliwalas pa rin ang kanilang pwesto. Hindi pa sila masyadong sikat, pero kapag natikman nyo daw ang kanilang mga pagkain, eh paniguradong babalik-balikan nyo. Una ko nga tinikman ang kanilang chicksilog biyeros na sa halagang one hundred pesos, eh talaga namang sulit na sulit ang ibabayad mo. Ganito kalaki ang serving nila sa manok at tamang-tama lang ang pagka-crispy outside at napaka-juicy inside. Dahil hindi nga siya nasobrahan sa breadings, unang kagat ko pa lang eh walang harina na natikman kundi manok na manok. Sumunod ko naman na tinikman itong kanilang sisig silog na sa halagang eighty pesos, meron na itong isang kanin, isang itlog at may pagka-crispy na sisig. Pagdating sa lasa ng kanilang sisig, i-rate ko to ng nine out of ten, panalong panalo. Meron din pala sila ditong garlic chicken na sa halagang ninety-nine pesos lang, meron ka ng two pieces of chicken at isang rice. At ito talaga ang mai-recommend ko sa Triple E, ang kanilang buffalo chicken, honey glaze at buttered chicken. Sa halagang one hundred fifty pesos lang, meron ka ng ganitong karaming serving. Kaya nga kapag nagawi kayo dito, wag na wag niyong kalimutan na tikman ang kanilang mga chicken. Pagdating sa lasa, para kang nasa high class restaurant, pero ang presyo, napaka-affordable. Well, kapag nagawi kayo dito sa Tumauini, isa ito sa mga top recommendable ko na pwede niyong puntahan. Pagdating naman sa Tapsilog, seventy-five pesos lang ito. Meron na itong isang kanin, isang itlog, at ganito karaming tapa. At ito din ang isa pa sa pinakanagustuhan ko, ang kanilang lomi na sa halagang one hundred pesos lang, meron ka ng ganitong karaming serving. I-rate ko tong kanilang lomi ng perfect ten, panalong panalo ang sarap, sulit na sulit ang bayad. Bukod nga sa kanilang lomi biheros, meron din pala sila ditong pansit cabagan overload na sa halagang one hundred pesos. Itong kanilang super special na Cabagan ay meron na itong karahay, Shanghai, ground beef at itlog. May pagka-dry lang ang kanilang pansit pero meron naman silang ibibigay na sabaw at pwede niyo namang buhusan ito. Overall experience biheros, panalong panalo ang kanilang mga pagkain. Mula sa presyo, sa lasa, panalong panalo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Subukan nyo na dito biheros, mabalo.